Good morning po mga kasimpleng buhay. Kamusta po kayo? Ah, bali ngayon na naman po ako nakapag-vlog dahil uh, ano po ako sa duty. Minsan po ay twenty-four hours po ang duty ko. Kaya minsan na uh, kung napapanood niyo po yung mga short video ko, yun po ay sinisingit ko lang po pag sa umaga bago pumasok sa trabaho. <clears throat> Yan po mga kasimpleng buhay at uh, ayan po yung mga tanim kong okra ngayon. Ayan. Medyo uh, malalaki na po sila. Bali, ano na lang po ito, ay isang linggo na lang po. Uh, bali, mag-a-apply po ako ng pataba dito. Ay yung triple fourteen. And didilig, uh, bali, didilig ko lang po yung pataba nila. <clears throat> Para yung ano, gumanda po yung kanilang mga usbong. Bali kahapon pala ng hapon, uh, nag-spray ako ng insecticide dito sa mga tanim kong okra, sitaw, saluyot. Pati sa talbusan ng kamote doon sa kabila. Pati yung tinanim kong mais na kulay violet. Ay mga kasimpleng buhay at uh, pasensya na po kayo kung hindi ako nakapag-video. At nung umuwi, update ko lang po kayo, uh, may kwento ko lang po sa inyo. Nung umuwi po ako ng Palawan, uh, medyo nahirapan po ako mag-upload ng mga ano dahil po ay minsan napawala-wala yung signal. Ayan. Pero yung nagbakasyon pa ako sa Palawan ay enjoy naman po. Uh, kung napanood nyo po yung mga video ko, ayan po yung panguna, isa sa pangunahing hanap buhay doon sa Palawan, yung pagtatanim ng seaweeds. Ayan, meron din po kaming bukid doon, meron, nung, meron kaming lupa doon sa bukid. Kaso nga lang po ay baka sa sunod na lang po pag mayroong budget, kasi budget lang po talaga kailangan. Ay mga kasimpleng buhay at uh, maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta at sa mga walang sawang sumusuporta dyan at sa mga viewers, at sana po ay um, madagdagan pa yung aking, aking subscribers. Ayan mga kasimpleng buhay at uh, maraming salamat po sa inyo. Ayan. Ayan mga kasimpleng buhay, kung napapansin niyo po yung mga uh, bali tatlo apat po yung tanim ko. Ayan, tatlo apat kasi pag mayroong ano, may namamatay po tulad niyan, isa na iwan. Minsan po ay kinakain po ng langgam. Ayan, tatlo, isa, isa lang, isa, isa lang nabuhay. Ang naasar lang po ako dito yung mga manok minsan. Kasi nung maliliit lang to yung okra, nakaapakan ng mga manok.
Eh, medyo marami-rami yung marami-rami din to yung okra na to. Uh, sana ay gumanda at uh, dumami ng ma marami. At uh, susuportahan ko na lang po ito ng insecticide, uh, pang pesticide at uh, abono. Yan, doon po yan, oh. Yan, medyo maganda na po yung kanyang ano, kanyang tubo. Bali isang linggo na lang po ito, ah, seven days siguro. Ay, seven days nga. Ah, mag-a-apply na ako ng ano dito, ah, triple fourteen. Bali dito pala meron akong pinunla na siling talbusan. Ayan. Siling talbusan to. Yung dati kong tanim doon, <clears throat> nung umuwi ako ng Palawan, di na nasikaso. Pero naka-harvest naman po yung asawa ko. Ngayon yung mga buto niya, ito na itanim ko. Hindi ko na naitanim sa seedling tree. Meron pa akong seedling tree doon, kaso nga lang mga sira na. Bulok na siya. Ayan. Ayan po mga kasimpleng buhay at uh, in-update ko lang po kayo. Sa ngayon po, uh, dito, dito kasi ang pwesto ng kulungan ng manok. Hindi ko muna nilagyan ng ano dahil nga yung inahin ko doon, meron pang inakay na maliit. Hindi pa pwedeng awatin. Kapag naawat na yun, lumaki na yung sisiw, pwede ko na silang gawa na kulungan dyan. Tapos hiram ako ng isang bara, uh, tandang para mabulugan. Kaya minsan po mga kasimpleng buhay, ang problema po ng tanim ng okra, minsan yan po ay kinakain yung dahon. Yan po. Pero nung na-sprayan ko siya ng insecticide, ah, yan, gumanda po yung kanyang panibagong usbong. Oh. Ito kasi yung unang dahon niya lang to. Walang problema po yan. Ang mahalaga dyan yung usbong, yung panibagong ano nila, panibagong tubo. Kasi ito yung unang dahon niya, matanggal din po yan eh, pag lumaki na yan. Kaya minsan mga kasimpleng buhay, uh, minsan nahihirapan po akong mag video dito. Alam niyo naman po kung bakit. Minsan po pag nag, kaya minsan hindi ako nagsasalita, nilalagyan ko na ng background. Dahil marami po dito sa kapitbahay na nagpapatugtog. Siyempre hindi naman po pwede sa YouTube yun dahil makaka-copyright tayo. Eh, hindi naman natin pwedeng pagsabihan yung kapitbahay. Ah, siyempre gusto nila yon. Ayan. Kaya minsan na nagbibideo ako, minsan na uh, inaalis ko yung background, yung ano, yung sound para di ma-copyright. Ginagawa ko ng panibagong background.
Ayan po mga kasimpleng buhay, ah, pati dito pala yung update ko kayo sa sitaw. Ayan. Ayan. Pag ano pa yan, mag-aabono po ako ngayong hapon. Uh, papakita ko po sa inyo, bibidyo ko po sa inyo. Maganda na po yung kanyang tubo. Pero din po doon yung tanglad. Ayan. Tapos dito. Ayan. Ito po yung saluyot ng uh, namin. Ayan, medyo dito mahina yung tubo niya. Pero nasabugan ko ng urea to. Dito kasi maganda. Iba po talaga kasi ang saluyot kasi kailangan tag-ulan talaga yan eh. Pag nababasa yung lupa na lagi nadidiligan, maganda yung kanyang tubo. Ayan o, hindi siya pwedeng sa tag-araw. Kaya kailangan pag nagtanim ka ng saluyot, tag-ulan. Ayan, tulad po niyo, no, hindi siya ganong nagtutubig. Madalang, matagal lumaki. Hindi katulad dito, oh. Ayan. Nung nasabugan ko siya ng urea, ayan, gumanda yung kanyang tubo, lumaki yung puno. At dito naman yung pinunla ko na saluyot. Ayan, dyan na yan siya. Hindi ko na siya may transplant dahil eh, wala na mga paglilipatan na pwesto. Ayan, dito mayroon din okra dito. Ayan, okra. Pagitan ng dulo-dulo. Ayan. Dito po kasi sa amin, dito sa lugar ng asawa ko, halos karamihan din dito ang hanap buhay, pagtatanim ng gulay. Yan, kaso sila, magaganda sa kanila may mga puhunan. Yun po yung kagandahan doon pag may puhunan ka. Talagang pag nagtanim ka ng isang variety, uh, sa season ng o anong naaayon sa season na pantanim, maramihan agad para may kita. Ako kasi dito, yan, mga talbusan po yung ibang tinanim ko dito. Doon ko lang binukod yung okra, pati yung sitaw. Kasi yung panahon ngayon, yung benta ngayon yung okra, ah, yung saluyot, pati yung talbos ng kamote. Ayan po mga kasimpleng buhay, at uh, in-update ko lang po kayo at maraming salamat po ulit sa mga sumusuporta. At uh, hanggang dito na lang po yung aking video. Ayan, at uh, hindi pa rin po ako nakakapag-upgrade ng cellphone. Yun pa rin po yung dati kong cellphone. Um, dahil eh, kapos-kapos pa sa budget. Kaya tsaga-tsaga muna ako dito. Ayan po mga kasimpleng buhay at uh, ingat po kayo palagi.